Ngayon. Ang direktang pag-amin ni Epifanio Labrading. Kakaiba ito. Siya na mismo. At baka hinaplos na ang kanyang damdamin ng may lalang ng lahat.
Yes. Gasin na ito.
Kaya siya na mismo. Ito, sigurado.
Mahong syuktong?
Magagalit ang kanyang kaibigan noon na nagbabayad sa kanya at matutuwa naman ang ating mga kapatid.
Aw, wa day mahurot. Luklok na ta. Hiwasonon na lang kay ta.
Ayan. Pero bago ang lahat, bago ang lahat, ah, siguro mas maganda bumati muna tayo.
Ino.
Ah, saka na lang pala. Sa dulo na lang tayo babati. <laughs> May pa-shoutout pala tayo mamaya, no?
Dong, dili dong.
Ay, nako. Pati ako naguguluhan, parang uurong na rin, parang susulong na rin.
Inom ka kape. Sige ba ka kape dong?
Kasama po natin ngayon si Wonder.
Eh, unahan na sila to.
Si Wonder Woman.
Ha? Ano may kape dira?
Ay, nako. Bumaliktad na, bumalikwas na siya sa kanyang uh, pagkakalugmok.
Dong. Dong. Mel.
Kasama natin ngayon si Wonder Philippines.
Dong.
Ayan, at kakaiba ito. Promise, kakaiba itong video. Panoorin natin hanggang dulo. Ano? Handa ka na ba?
Asog eh? Ha?
Sige na nga, sige na nga.
Asog.
Baka may mainip naman dyan.
Kuwang tubig ma?
O sige, sa mga bashers natin, mag-ingat din po tayo.
Wala siya tubig. <clears throat> Wala na, marot na.
At sa ating mga supporters, ayan, salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa ating uh, channel Henz T V.
Di ko ba nagkape kaya akong suoy dayon.
Sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, papindot na po natin subscribe.
Bawal ba yan sa kape? Aw na.
Uh, libre po yan.
Mga kape nga kuan.
Tuloy na po tayo. Pasok, Wonder Philippines.
Kababayan at mga kapatid, ready na ba kayo sa ating ah, bagong ah, revelasyon ni Epifanio Labrador?
Iyan.
Alam nyo ba mga kababayan at mga kapatid, itong si Epifanio Labrador,
Dong, dugay mo siya mata.
Umamin na ba?
eh, ibinulgar ng sarili niyang konsensya.
Nako, nadali na.
Ipinagpalit ni Epifanio Labrador ang kanyang prinsipyo sa isang kabaong, mga kababayan.
Shit!
Meron palang mga big boss na nag-uutos sa mga likod ng mga paninira niya. Kaya pala,
Grabe.
Bakit ng kuan?
Epifanio Labrador,
Kainan.
Kaya pala, bading.
magagalit dito mga kababayan yung mga tagasunod niya.
Dudong?
Ay naku po, magugulat kayo dito, mga kapatid at mga kababayan.
Wala nang papuntahan yan. Mapunta sa kabila. Baka kuyugin siya. Mapunta sa kanan. Baka kuyugin din siya. <laughs> Kawawang kalabrading.
Ay, nako.
Ito, ikakatuwa ito ng mga kapatid at mga sumusubaybay sa atin na mga
Asa mo magkahuyan, day?
Tapos,
Ko dong,
tapos, magagalit yung ano, magagalit ang kanyang mga supporters. <laughs> Baka eh, baka tuluyan na itong ma-unsubscribe talaga, promise. Matutuluyan na talaga ito. May nag-message nga sa akin, naka-unsubscribe na raw sila eh. <laughs>
Hmm, tara day.
Ay, nako.
Pandesal, day. Dong, Romel, dala kape dong.
na talagang uh, sisikip na itong uh,
Oh,
lugar ni Epifanio Labrador, yung dadaanan niya mga kababayan, di ba natatakot siya sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo dahil sa kanyang mga paninira sa aming namamahala at pangbabastos niya sa mga
Kalimutin na nga yan eh. Hindi naman dapat ikatakot ng iglesia eh. Yung katakutan eh.
Tara,
kapatid na kung ano-anong mga aligasyon na wala na mga ebidensya. Ngayon mga kababayan, ang magagalit na sa kanya, kasama na dito yung mga followers niya, yung amo niya, mga kababayan.
Sumusuporta sa, eh, sumusuporta sa kanya. Pati amo niya.
Magugulat kayo dito. Ano yung mga inamin niya dito na kung bakit niya nagawa ito. Nagsisisi na ito mga kababayan. Yun nga lang, eh mukhang tagilid na po ito. Yung katayuan ni Epifanio Labrador, tagilid na.
Huli na.
Panoorin natin mga kababayan. Ito, preview lang ito ha. At panoorin nyo po ito
Kaya pala tuluyan sa bundok, andun. Nag-iihaw-ihaw na lang sa gilid ng sapa.
hanggang sa dulo kasi matutuwa dito yung mga kapatid. Dahil itong uh, Epifanio Labrador na ito na walang ginawa kundi gumawa ng kwento, mga kababayan, talagang uh, totoo yung sinasabi sa Biblia eh.
Hmm.
Pag kinalaban ang pamamahala dito sa lupa at wala ka sa katwiran, eh sarili mo ang magiging kalaban mo at talagang ihahayag ka sa katotohanan. Wala kang lusot dito, uh, Epifanio Labrador, dahil sa iyo mismo nang galing ito.
Tama.
Mga kababayan, anong nangyari kay Labrador? Bakit uh, bumaliktad na ito at mukhang uh, nagmamakaawa na naman?
Makinaplos ang damdamin yan.
Eh mukhang wala na siyang views eh. Bumabaliktad na naman eh. Pakinggan natin itong uh, kanyang sasabihin mga kababayan. Nako po, magagalit yung mga supporters ito eh, nabudol.
Mag-unsubscribe na yan.
Sinusunod ko yung gusto ni, sinusunod ko yung gusto ni Romualdez, sinusunod ko yung gusto ni Bongbong, sinusunod ko. Kasi alam ko naman, eh, isang connection lang niya sila eh. Oh, Bongbong ibababa kay Romualdez dahil alam nila na tayo dito, makakapagsalita tayo ng todo, makakapagsalita. Kilala niyo naman si Epifanio Labrador pag nagsalita, wala tayong preno dito.
Ah.
Wala ng pag-asa, darating ang panahon na Although mawawalan ako ng income sa YouTube dahil nga sa ito, kita nyo naman. Siyempre, magagalit yung mga followers, di ba? Pa, ni ano, ni ni B B M.
Day, asa naman imong irae, day? Papalit ako, day.
Kasi nga, di ba? Pero, pero pag nalaman naman ito ng tao, may maintindihan nyo kaya pala. Kaya pala umatras na si Epifanio kasi karumal-dumal naman talaga na yung iuutos pa sa kanya. Nasa, nasa listahan niya si Bato.
Nako. Hmm.
Nasa listahan niyan na maipapalabas dito na ano para lalong madiin yan si Bato.
Dili ka na sa irae, dito sa Almeria. Asa to kalugar ngadto?
No?
Kaya pala.
Kasi walang ibang ma, uh, tinatanggihan eh.
Taga ba siya ni Almeria din, Inday? Asa sa Almeria na siya?
Tinatanggihan ng ibang mga vloggers ni Bongbong yung mga gusto nila pagawa doon sa mga vloggers nila na binabayaran nila.
Ngayon alam na namin. Wala akong pigtas.
Oo, nagbabayad ka na.
Hmm.
Sa Bukid Almeria siguro na siya na siguro na siya sa kuan kanang sa Patagan.
Tatanungin niyo ko kung binabayaran. Yes, totoo yan. Kasi kung ako nga mismo eh. Kung ako nga mismo, di ba? Kapalit lamang nung ano, para ako sa akin naman, hindi ako nagbabayad. Siguro, kaya ako natanggap yun dahil sa tuwa ko lang, dahil natulungan nga yung tatay ko na ma mabilhan ng kabaong na maayos.
Dara dong oh.
Yung anak ko naman, nung nagkasakit, pero hindi ko alam.
See?
Mga kababayan at mga kapatid, lalong-lalo na po sa mga tagasunod ni Epifanio Labrador, yung mga nabulag niya, na scam niya, at yung mga inuhut-hutan niya ng uh, pera.
Ano pagkuha diri dong oh, pagkuha dong. Day, pandesal day. Tagay po si Inday, kuha na si Inday.
Itong uh, ipapaalam ko sa inyo, mga kababayan.
Sabaw kadaghan. Wow, dali.
Uh, bakit kaya bumaliktad na si Epifanio Labrador, mga kababayan?
I like it, yot. Gibalot ang biwa. Mon.
At inamin niya po sa kanya mismo nang galing na hindi na niya kaya yung uh, ipinapagawa sa kanya.
Dahil hulog ng langit, kulang sabaw. Kining taga-bukid ta.
Hindi na niya masikmura ito, mga kababayan.
Kini laging wa ta kakaon pirmi iraid, mauli kita alas iraid ba?
At inamin niya po kung sino yung mga amo niya at mga boss niya dito.
Asa man ka? Nakuha dire.
Bakit niya ginagawa yung mga paninirang ito, mga kababayan.
Nang iraid na.
Ano kaya ang magiging uh, reaksyon ng mga amo ni Epifanio Labrador pag ito napanood nila, mga kababayan?
Daw sa mga imong guro mo sa imong Ikaw?
Ah, pag yun napanood yun, sigurado na yun. Wala na siyang pupuntahan. Mapakaliwa, mapakanan. Naloko rin ano.
Na balangoy gipagin yung onion og sinungag ra.
Kaya nagkakabalingbingan na.
Ang ginagawa ni Epifanio Labrador na ito, eh dahil sa pera, nabulag siya sa kumikinang na pera, mga kababayan.
Ila kilo ra. Gapon, gapon ito nag-negotiate na. Hmm, lami no. Nga sinugba.
Yung paninira niya po sa mga Duterte, kasama na rin po ang kay Eduardo Manalo at buong uh, Iglesia ni Cristo.
Mga kababayan, ito hindi po tayo gagawa ng uh, paninirang puri o yung pagbibigay ng mga balita na wala tayong basihan.
hundred eighty-five. At may subscribers sa ngayon na umabot na ng ninety-eight thousand six hundred subscribers. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang estimated sahod ni Suson T V o Borloloy sa YouTube ngayong
Sa kanya mismo nang galing, mga kababayan. Kayo nang humusga at
Hindi katulad ni
two thousand twenty-four.
talagang magugulat kayo
Epifanio kung ano pinagsasabi, ano.
Gamit ang public website na Social Blade,
sa kanyang uh, ibubulgar.
Siya na mismo nagbulgar sa sarili niya.
ay ating malalaman o makikita kung magkano nga ba ang estimated sahod ni Borloloy sa YouTube ngayong two thousand twenty-four.
Mga kababayan, bakit kaya? Hindi na kaya siya binabayaran?
Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer.
Hindi na kaya siya nakakatanggap ng tulong, mga kababayan? Panoorin po natin si Epifanio Labrador. Paano siya
So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Borloloy, kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang latest estimated YouTube sahod ngayong two thousand twenty-four.
mag-confess, mga kababayan? Bakit niya nagagawa ang mga ito? Eh ayon sa kanyang ano, hindi na daw niya masikmura at nakokonsensya sa mga ginagawa niya. Kumbaga, sinisingil po siya ng kanyang uh, budhi.
Yun.
So yun mga idol, dito sa kanyang
Bakit niya nagawa ito kay Sara
Nakonsensya na siguro.
uploads ay nasa two hundred ninety-eight na.
Duterte sa mga paninirang uh, ibinabato sa mga pamilya Duterte?
Subscribers naman ay nasa ninety-eight thousand four hundred na. Video views naman ay nasa three million seven hundred sixteen thousand four hundred
Kasama rin dyan ang uh, Iglesia ni Cristo. Siyempre, mga kababayan,
Sino kaya
twenty-two.
di ba
nagpatira naman?
Country at channel
umamin siya eh?
Sino kaya ang
type ay wala pang nakalagay.
Oh.
nagbabayad din sa kanya para sirain ng iglesia?
At user created noong December twenty-nine, two thousand twenty.
Malamang, kasama din dyan ang uh, Iglesia ni Cristo, mga
At dito naman sa
Day,
kababayan.
baba mga
pandesal day, mga
Dahil sa
idol,
anak day ha.
kanyang binabato ng mga paninira, lalong-lalo na po sa ating leader na namamahala po sa buong Iglesia ni Cristo, na si Ka Eduardo Manalo, na yung video niya na bago, na sinasabi niya na siya po yung mastermind sa pagpaslang kay Ka Percy Lapid na isang uh, komentarista sa social media at sa mga radyo, mga kababayan.
ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang three hundred fifty-four thousand seven hundred nine. Subscriber rank ay pang two thousand five hundred twenty-five. Video views rank ay pang two million one hundred thirty-eight thousand one hundred sixty-six. Country rank at channel type rank ay wala pang nakalagay. So yun mga idol, dito naman tayo sa subscribers ni Borloloy. For the last thirty days, ay merong pumasok na ten thousand four hundred subscribers.
Kaya itong ipapakita ko po sa inyo, mga kababayan, ayun na po ang humusga.
Tumaas ang subscribers percentage ni Borloloy sa five hundred eleven point eight percent. At dito naman,
Hindi kaya nagdadrama na naman yan?
Hindi yata nagkaintindihan sa bayad.
views ni Borloloy for last thirty days, ay merong pumasok na nine hundred ninety-six thousand four hundred four.
Baka nagdadrama naman yan dahil nga kinapos ang bayad. Di ba nakaraan twenty-five thousand daw para pabanguhin ng isang mayor?
Tumaas ang video views percentage ni Borloloy sa two hundred fifty-one point one percent.
Hindi ka ba naman sira't ulo kalating tanga? <laughs>
So yun mga idol, dito naman tayo sa
Ay, nako.
Kaya eto, nag-iiyak siya na
YouTube Stats Summary ni Suson T V o Borloloy
Di nagkasundo sa bayaran.
hindi na niya masikmura yung kanyang ginagawang paninira.
noong twenty-six, two thousand twenty-four hanggang December nine, two thousand twenty-four.
Panoorin po natin, mga kababayan.
Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang kanyang estimated
Siya na mismo ang nagsabi, ano?
Naman ang income ko eh.
earnings sa bawat araw.
Sapat naman para sa amin sa YouTube.
Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average.
Tingnan niyo yung mga views ko noon na hindi ko tinitira si Bongbong. Ang dami. Unang open ko pa lang, makita mo, libo na agad.
At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang.
Ha? Libo na agad yung nanonood. Kasi sinusunod ko yung gusto ni, sinusunod ko yung gusto ni Romualdez, sinusunod ko yung gusto ni Bongbong, sinusunod ko.
Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa
Kasi alam ko naman eh, isang connection lang yan sila eh.
Hmm.
daily average. Dito sa subscribers ni Borloloy, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na
Oh, Bongbong ibababa kay Romualdez. Dahil alam nila na tayo dito makakapagsalita Ng todo, makakapagsalita. Kilala niyo naman si Epifanio Labrador pag nagsalita, wala tayong preno dito.
Sa loob ng isang
Hmm.
Pero na-realize ko isang araw, hindi ko sinasadya.
araw, ay merong pumasok na thirty-three thousand two hundred
Araw ah, parang
Habang
forty.
gabi.
At dito naman,
tinitignan ko si Sara,
Sarap adlaw.
sa estimated earnings ni Borloloy sa loob ng isang araw, sa
ramdam ko yung sakit na nararamdaman niya bilang isang Bisaya din niya.
Pagkapa.
lowest ay merong pumasok
Hmm.
Ramdam ko, sobrang naramdaman ko, sobrang naawa talaga ako kay, kay uh, Vice President Sara
na eight U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one hundred thirty-three U S
Oh.
Duterte. Sobrang naawa ako, grabe.
dollars. At kung
Bakit?
Hindi ko mapigilan.
i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollar sa Philippine peso ngayon ay nasa fifty-eight pesos.
Alam ko mawawalan ako ng mga views dahil dahil nasa titira ko ngayon, ilalabas ko yung sekreto ng mga ng mga Marcos eh.
So yun mga idol, ang katumbas ng eight U S
Diba?
Mukhang, mukhang nagkakasala-salabat na, ha?
dollars sa Philippine peso ay nasa four hundred
Ano ba?
Hindi ko na kaya eh.
sixty-four pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Borloloy sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings.
Pasensya na talaga, hindi ko na kaya. No? Hindi ko na kaya yung inuutos pa ng mga dahil lamang sa utang na loob na yan, putang ina
At ang katumbas naman ng one hundred thirty-three U S dollars sa Philippine peso ay nasa seven thousand seven hundred fourteen pesos.
utang na loob na yan. Kaya nga hinihintay ko na lang, eh, sana mabenta yung aming lupa para mabayaran ko yung ano na yan.
Ito naman ang posibleng kikitain ni Borloloy sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito.
Yung utang na loob na yan. Pero hindi ko na kayang gawin. Kaya may rason ako mga kababayan. Huwag niyo akong pilitin. May dahilan ako, sabi ko nga, hindi kasi kayo eh.
Maraming salamat po mga idol.
Hindi kayo. <laughs> Hindi kayo yung nasa...
So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average.
Ang alam niyo lang manood. Ang alam niyo lang ano.
Dito sa subscribers ni Borloloy, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na two thousand four hundred twenty subscribers.
Pero ganun pa man, di pa rin ako nawawala, di pa rin ako nawawala ng pag-asa. Darating ang panahon na although mawawalan ako ng income sa YouTube dahil nga sa ito, kita niyo naman.
At dito sa video views ni Borloloy, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na two hundred thirty-two thousand two hundred ninety-eight.
Siyempre, magagalit yung mga followers, di ba?
At dito naman, sa
Pa, ni ano, ni
Mm.
estimated earnings ni Borloloy, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na fifty-eight U S dollars, hanggang sa highest na umabot
Mukhang kwento niyo, parang drama din eh. Parang hindi rin sincere ang sinasabi eh.
Sige ba na nang bahay day?
ng nine hundred thirty U S
Mga kababayan,
Unsa day?
dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas
napanood niyo po yung uh, sinabi ni Epifanio
Ang hipos ang tao
ng
Labrador.
diya.
Mukhang drama pa rin eh.
fifty-eight U S dollars sa Philippine peso ay
Nako, yari ka.
Dali dali sa pusa na diya day.
nasa three thousand three hundred sixty-four pesos.
Pati amo mo, nilaglag mo na.
Ito ang posibleng kikitain ni
Paano yan, Epifanio
Ala na siyang puntahan.
Borloloy sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings.
Labrador? Paano yung mga followers mo na
At ang katumbas
Dali sa.
nabudol mo?
naman ng
Naka.
Na napaniwala mo sa pagiging uh, supremo mo?
nine hundred thirty U S dollars sa Philippine peso ay nasa fifty-three thousand nine hundred forty
Nak.
Eh kaya pala nagagawa mo yan, eh meron ka palang amo na nagbabayad sa'yo.
pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Borloloy sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings.
Mukhang tama yata yung sabi ni ano ah, ni Rondae News T V ah.
So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings.
Supot pala ito si Supremo.
Uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang.
Mukhang naniniwala, parang talagang naniniwala na talaga ako doon kay Rondae News T V. Takot pala magpatuloy daw ito, kaya pala ganon.
Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.
Purong sulong pala. Wala pala talaga paninindigan ng taong ito.
So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Si Mula dito sa lowest, ay merong pumasok na two hundred
Nabuang na.
Oh, di ba wala siyang tigil sa kakasira sa mga Duterte?
forty-nine U S dollars hanggang sa highest na umabot na four thousand U S dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng two hundred forty-nine
Malamang mga kababayan, itong uh, paninira sa Iglesia ni Cristo,
Hmm.
U S dollars sa Philippine peso ay nasa fourteen
eh kasama din dyan sa utos sa kanya, mga kababayan.
Sino kaya nagutos?
thousand four hundred forty-two pesos.
Although si Epifanio Labrador, eh inamin niya na
Ito ang posibleng kikitain ni Borloloy sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings.
Bartolomeo.
At ang katumbas naman ng four thousand U S dollars sa Philippine peso ay nasa two hundred thirty-two thousand pesos.
binabayaran siya para tirahin at siraan ang mga Duterte. Tignan nyo, dahil daw sa utang na loob.
Ito naman ang
Eh
Kabaong?
posibleng kikitain ni Borloloy sa loob ng isang
sinisi pa yung mga taga-suporta
Bu
buwan sa highest estimated earnings.
niya eh. Ang alam nyo lang manood,
So yun mga idol,
Hmm.
hindi nyo alam yung nangyayari sa akin.
dito naman tayo sa yearly estimated earnings.
Parang ganun yung gustong
Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na three thousand U S dollars hanggang sa highest na umabot ng forty-seven thousand eight hundred U S dollars.
Ay, napansin ko nga. Parang ano eh, parang may utang na loob pa yung mga viewers eh. Ang gusto, ang alam niya lang mag <chuckles>
At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng three thousand U S dollars sa Philippine peso ay nasa one hundred seventy-four thousand pesos.
Eh, alam naman kasi, alam naman kasi bumira ng bumira, ayan tuloy. Oh, saan ka magtatago ngayon? Ah, diyan ka na mamundok ka na, matutuluyan ka din sa bundok kasama mga unggoy at kuliglig.
Ito ang posibleng total na kinita ni Borloloy sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings.
palabasin eh. O mga kababayan, anong masasabi ng mga solid na tagasunod nito na isa talagang scammer ito na magnanakaw?
At ang katumbas naman ng forty-seven thousand eight hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa two million seven hundred seventy-two thousand four hundred pesos.
Marami na nag-subscribe dyan. Marami na.
Ito naman ang posibleng total na kinita ni Borloloy sa loob ng isang taon sa highest
Isipin nyo mga kababayan, eh kaya pala ganyan siya kasipag, ganyan
Borloloy na, way labot
estimated
siya
ng B-Max.
earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo
kadaldal sa
Hmm.
mga idol, ang impormasyon na inyong
mga taong uh, sinisiraan niya,
Sa mga
napapanood ay isang
Hmm.
eh meron pala siyang kinikitang pera.
estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nakabase lamang sa views ng bawat video.
Meron pala siyang uh, motibo, mga
Hmm.
So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito.
kababayan. Isipin mo, kaya mong uh,
Maraming
mga Amerikano
ibenta yung
salamat po mga
may suporta
prinsipyo mo
idol sa panonood.
na eh.
Totoo pala yung pinost din ni ano, yung kay, yung sa, kay, ano yung twenty-five thousand na nagpapabayad siya para pabanguhin yung mayor.
Mga nasod.
Eh, totoo pala talaga yun, sa bagay.
Mga download ko.
Eh, ano nga yung, yung kay Chris Ulo, di ba?
Ha?
Gabi?
Oo. Na, dito.
twenty-five thousand?
Hmm?
Eh, bisyo na talaga pala ito ng taong ito. Bisyo na talaga yung magpabayad. Wala na.
para lang manira ng uh, mga tao?
Hmm, dito lang meron sa daan.
O dahil ba malapit na yung uh, itinakdang panahon na uh, sa
Pero nag-uban pa na sila diha. Kanang video.